Kahulugan ng panaginip tungkol sa hagdan. Ang panaginip tungkol sa mga hagdan ay maaari magdala ng mas malalim na kahulugan kaysa sa nakikita ng mata. Ang mga simbolikong landas na ito upang maabot ang mas mataas o bumaba ng mas mababa ay maaaring iugnay sa personal na paglago, mataas na pag-iisip o marahil ay pagbagsak. Ang mga panaginip sa hagdan ay maaaring sumasalamin sa ating mga ambisyon o magbunyag ng hindi kilalang mga takot. Sa artikulong ito, sinisiyasat natin ang magkakaibang mga interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga hagdan upang matulungan kang maunawaan kung ano ang maaaring sinusubukang ipaalam ng iyong mga senaryo sa oras ng pagtulog. Ano ang kinakatawan ng hagdan sa isang panaginip? Ang isang hagdan sa isang panaginip ay madalas na itinuturing na isang simbolo ng personal na paglago, pag-unlad at ambisyon. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsusumikap na maabot ang isang mas mataas na katayuan sa buhay o pagtagumpayan ang isang tiyak na hadlang. Ang isang hagdan ay maaaring kumatawan sa iyong pag-akyat sa tagumpay at ang pagsusumikap na kasangkot sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kung madali kang umakyat sa hagdan, maaaring ipahiwatig nito na magiging maayos ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay. Sa kabaligtaran, kung ang pag-akyat ay mahirap o ang hagdan ay hindi matatag, maaari itong magpahiwatig ng mga pakikibaka at mga hadlang sa iyong kasalukuyang mga hangarin. Maaari rin itong mga hulugan ng espiritual na pag-akyat, kaliwanagan o koneksyon sa pagitan ng lupa at langit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa hagdan. Panaginip na umakyat, karaniwan sinasagisag ng hagdan ng tagumpay, tagumpay at pataas na kadaliang kumilos sa iyong buhay. Iminumungkahi nito na ikaw ay nasa tamang landas sa mga tuntunin ng iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Ang pagkilos ng pag-akyat ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at pagsisikap na maabot ang iyong mga layunin. Kung madali kang umakyat, maaaring nasa tamang daan ka sa pagkamit ng iyong mga layunin. Sa kabaligtaran, kung ang pag-akyat sa iyong panaginip ay mahirap, maaari itong magpahiwatig ng mga hadlang na kailangan mong pagtagumpayan upang maabot ang iyong ninanais na antas ng tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng wooden ladder. Kapag nanaginip kang makakita ng hagdan na gawa sa kahoy, madalas itong sumasagisag sa landas patungo sa iyong personal na pag-unlad o espiritual na paglago. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nagtatakda ng mga layunin at sabik na umakyat patungo sa tagumpay o mas mataas na pag-unawa. Gayunpaman, ang kalagayan ng hagdan ay maaari rin magdagdag ng ilang konteksto sa iyong panaginip. Kung ang hagdan na gawa sa kahoy ay matibay at matibay, maaari itong magmungkahi na ang proseso upang makamit ang iyong mga layunin ay matatag. Gayunpaman, kung hagdan ay sira o hindi matatag, maaaring ito ay isang babala na ang iyong kasalukuyang diskarte o landas ay maaaring may mga mapanganib na hakbang o hindi gaano ka-secure. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may-stuck sa tuktok ng hagdan. Ang panaginip na may stuck sa tuktok ng isang hagdan ay nangangahulugan ng takot sa tagumpay o isang pakiramdam ng pagkabalisa sa iyong mga nagawa. Maaaring hindi ka mapalagay o hindi handa para sa mga responsibilidad na kasama ng mga bagong pagkakataon o taas sa iyong buhay. Maaari rin itong kumatawan sa mga damdamin ng kahinaan at pagkakalantad habang sinusubukan mong mag-chart ng mga bagong teritoryo at maabot ang higit sa iyong mga comfort zone. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumagisag sa mga hadlang o hadlang na maaaring humahadlang sa iyong pag-unlad sa kabila ng mga pagsisikap na iyong ginawa upang umakyat sa hagdan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa hagdan. Kapag nanaginip kang umakyat sa hagdan, madalas itong sumisimbolo ng pakiramdam ng saligan o bumababa sa katotohanan. Maaaring meron kang mataas na adhikain o matayog na layunin na ngayon ay lumalapit sa loob ng iyong dahilan o kakayahan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding magpahiwatig ng pagbaba sa iyong katayuan, tiwala sa sarili o pagbabalik sa iyong paglalakbay sa pag-unlad ng sarili. Isa itong pagpapakumbaba at maaari maging senyales na maaaring kailanganin mong suriin muli ang iyong agarang sitwasyon o mga plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat ng hagdan. Ang panaginip na umakyat sa isang hagdan ay karaniwang sumisimbolo sa ambisyon, tagumpay at iyong mga hangarin para sa mas mataas na katayuan o pagkilala. Kung ikaw ay matagumpay na umakyat sa hagdan sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may tiwala at may kakayahang gumawa ng pag-unlad patungo sa iyong mga layunin. Iminumungkahi nito na nalalampasan mo ang mga hamon at positibong sumusulong sa loob ng iyong personal o propesyonal na buhay.
Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay umaakyat sa panlipunang hagdan o pagpapabuti ng iyong subconscious mind. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nahulog mula sa hagdan. Ang panaginip ng isang taong nahulog mula sa isang hagdan ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan, ng kapanatagan o kawalang tatag sa iyong buhay. Maaari rin itong sumagisag sa isang kabiguan o pag-urong na maaaring maranasan mo o ng taong iyon pagkatapos ng pagsusumikap para sa mas matataas na tagumpay o katayuan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong takot o pag-aalala tungkol sa kaligtasan o kapakanan ng taong iyon. Ito ay isang paalala na mag-ingat sa sarili o sa iba laban sa mga potensyal na panganib o mga patibong na maaaring makagambala sa buhay o mga pagsisikap ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumaba sa hagdan. Ang panaginip na bumaba sa isang hagdan ay karaniwan nangangahulugan ng pagbabalik sa katotohanan pagkatapos ng isang panahon ng pagmumuni-muni o mataas na pag-iisip. Ito ay maaaring sumagisag sa pagkumpleto ng isang partikular na proyekto o gawain o ang pagtatapos ng isang tiyak na yugto sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan na i-ground ang iyong sarili at ibalik ang iyong pansin sa mga ordinaryong gawaing pangmundo. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagbaba mula sa isang mataas na estado ng kamalayan o isang pakiramdam ng pagiging nasa tuktok ng mundo. Kaya ito ay nauugnay sa isang resolve or base point sa buhay at na pinagbabatayan mo ang iyong mga enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat ng hagdan sa tuktok. Ang panaginip tungkol sa pag-akyat sa isang hagdan sa tuktok ay madalas na sumisimbolo ng ambisyon at ang proseso ng paglaki ng sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagtatrabaho patungo sa iyong personal o propesyonal na mga layunin at determinado kang magtagumpay. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagtagumpayan ng mga hadlang at pagkamit ng mas mataas na katayuan o kamalayan. Gayunpaman, ang konteksto, emosyon at mga pangyayari sa panaginip ay maaari rin makaimpluwensya sa interpretasyon nito. Halimbawa, kung ang pag-akyat ay nakakaramdam ng stress, maaari itong magmungkahi ng mga hamon o pakikibaka sa iyong kasalukuyang mga hangarin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa mataas na hagdan. Kapag nanaginip kang umakyat sa isang mataas na hagdan, madalas itong kumakatawan sa iyong ambisyon at pagmamaneho patungo sa iyong personal o propesyonal na mga layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang simbolo ng paglago at tagumpay. Ibig sabihin ay gumagawa ka ng mga pagsulong sa iyong karera o personal na buhay. Kung mas mataas ka sa iyong pangarap, mas malapit ka upang maabot ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pagtagumpayan ng mga hadlang o hamon na maaaring dati ay tila hindi malulutas. Gayunpaman, kung natatakot ka habang umaakyat, maaari itong magpahiwatig ng takot sa pag-unlad o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting hagdan. Ang panaginip ng isang puting hagdan ay madalas na sumasagisag sa isang espiritual na paglalakbay o pag-akyat. Iminumungkahi nito na ikaw ay sumusulong patungo sa iyong mga layunin sa buhay at naghahanap ng mas mataas na antas ng kamalayan. Ang kulay na puti ay nauugnay sa kadalisayan at kaliwanagan, kaya ang pagtingin sa isang puting hagdan ay maaaring isang imbitasyon upang dalisayin ang iyong buhay at simulan ang espiritual na paglago. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nagtagumpay sa mga hadlang at umakyat sa hagdan ng karera na nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at determinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak mula sa hagdan. Panaginip na bumagsak mula sa isang hagdan ay maaaring bigyang kahulugan bilang tanda ng kawalang tatag at kawalan ng kapanatagan sa iyong buhay. Maaaring mangahulugan ito na sinusubukan mong umunlad o umakyat sa mas mataas na katayuan, ngunit natatakot kang mabigo o hindi makasabay. Ang panaginip ay maaari din sumagisag sa iyong takot sa pagtanggi o pagkabigo sa iyong personal na buhay o karera. Ito ay isang hindi malay na pagmumuni-muni ng mga nakikitang mga hadlang, hamon at takot na maaari mong harapin sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng hagdan. Kapag nanaginip kang makakita ng hagdan, kadalasan sumisimbolo ito sa iyong espiritual o personal na paglago. Ang hagdan ay kadalasang binibigyang kahulugan bilang simbolo ng mga hakbang ng iyong ginagawa tungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang nakikita mo ito sa iyong mga panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naglalagay ng mga pagsisikap na mapabuti ang iyong sarili at maabot ang mas mataas na taas.
Ngunit ang posisyon ng hagdan ay maaari din maging makabuluhan. Ang isang tuwid na hagdan ay maaaring magpahiwatig ng positibong pag-unlad, habang ang isang nahulog ay maaaring magmungkahi ng mga hadlang na maaaring kinakaharap mo sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog sa isang hagdan. Ang panaginip na mahulog sa isang hagdan ay maaaring sumisimbolo sa mga pag-urong at kabiguan. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong posisyon o pag-unlad sa buhay, karera o isang partikular na sitwasyon. Maaari ding itong nauugnay sa isang takot sa pagkabigo at ang pagkabalisa na nauugnay sa pagkuha ng isang panganib. Ang isang hagdan sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa mga layunin at ambisyon. Sa makatuwid, ang pagbagsak mula dito ay maaaring magpahiwatig ng iyong takot o pagkabigo upang makamit ang mga layuning iyon. Sa makatuwid, maaaring ito ay isang wake-up call upang muling suriin ang iyong mga plano at diskarte o posibleng lapitan ang iyong mga layunin ng may higit na paghahanda at kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang hagdan. Ang panaginip ng isang sirang hagdan ay maaaring sumagisag sa mga pag-urong sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ito ay maaaring sumasalamin sa iyong mga damdamin ng pagiging suplado, hindi makausad o nabigong makamit ang iyong mga layunin. Ang isang sirang hagdan ay maaari ding kumatawan sa hindi mapagkakatiwalaang suporta o mga kasangkapan sa iyong buhay na pumipigil sa iyo sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang wake-up call at isang paghihikayat na humanap ng iba pang mga landas o solusyon upang malampasan ang mga hadlang na ito. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga hagdan ay isang simbolo ng personal na paglago, pag-unlad, ambisyon at tagumpay. Maaari ring ito magpahiwatig ng espiritual na pag-akyat, kaliwanagan o koneksyon sa pagitan ng lupa at langit. Ang madaling pag-akyat sa isang hagdan ay maaaring magpahiwatig na ang iyong paglalakbay sa tagumpay ay magiging maayos, habang ang isang mahirap o hindi matatag na hagdan ay maaaring magpahiwatig ng mga pakikibaka at mga hadlang.